Good morning, mga kasingsing. Kay tapos naman kita nagmisa de Gallo, nagsimba, so mamainit asa kita before ako mo proceed sa iba nako na buluhaton. Kay tapos naman ako sa sulod, sa gawas na pod ko sa ako mga alaga. So before ako sa ila, magkaon anay ako, mga kasingsing, or mag-coffee na ako'y coffee na arang kainit pa ug na ako'y pare sa akong coffee na ako'y ham and cheese puto. Syempre, my very own hinimo na siya ang ako tagbilin para na ako'y makaon-kaon. Naay butsi, butsi ba ni siya? Ug naay biko ug naay itlog. This ana, mga kasingsing, dira sa simbahan. O libre dira og snack kay diha ra ka kuno simba kay kusog ag uwan gaina, so diha na lang ko wa na ko.